Butter, bawang, ihulog ang saging na saba. Tapos halu-haluin. Lagyan ng tubig. Yan. Natin ng asukal. Siguro mga madam, bago to sa inyo. Pero mamaya makikita. Hayaan niyong kumulo hanggang sa maluto yung saging. Okay, luto na. Tikman natin. Ang sarap. Naalala ko yung luto pang ng nanay ko nung maliit pa kami. Yan to. Sinuam na saging na saba. Ang ginamit ko dito ay butter. Tara, kain na tayo.